Hello guys, second night. Dito tayo ngayon sa may medyo city na hotel. So as usual, di-card lahat ng mga ano. So itutour ko kayo sa loob ng room namin. So yan, meron kaming sala. Tapos lahat dipindot yung ilaw. Yan, so pwedeng patayin. Yan. Yan, so yan. Kompleto. Laki ng bed. Pwede kaming mag gulong-gulong. Tapos may computer, may T V, may ref na maliit. Yan. Tapos merong, ito ano nga to? Dryer. Dryer ng damit. So kung galing ka sa labas, basa yung dala mo. Siguro steamer? Ano steamer ba yan? Steamer ba to? Ayan, hindi ko nababasa kasi, ay, parang ref siya eh. Ref. Ay, ito, may English. Ayan, oh, steamer. How to use styler steam.
Eh, naglalaba talaga.
Ha?
Nilalabhan mo talaga.
Ah, lalabahan ba niya talaga? Okay. Anyway, so pwede kami maglaba ng ano, mga damit patuyo. Kasi ito, dalhin ko kayo sa C R. Yan, C R, ganyan kalaki. Ooh. Yun. Yan ang high-tech. Oh. Hindi, hindi siya bidet. Tapos, hindi di, may siyang ano, mamaya ta-try ko yan. Tingnan natin kung nakakakiliti sa puwet natin. Ayan, so, yung unang gabi kasi salamin, tsaka no, ito ngayon, merong bathtub. Okay, tapos meron ding shower. Oops! Wala akong ano. Ayan. So, yan guys. Tapos malalaking ano. So, as per instruction ng aming ano, kasi daw yung mga Pilipino mahilig mag-uwi. Hindi naman daw to disposable. So, bawal mag-uwi. Ang laki kasi. Ang laki oh. Sobrang laki ng, ewan ko kung makakasya ba sa bag to. Syada, syada naman. So, mamaya mag, ano kami, mag jacuzzi. Ano ba yan? Bathtub ba yan? Okay, bathtub. Ah, bathtub lang ba yan? Okay. Wala kasi sa bundok niyan eh. Anyway. Ayan guys. Ay, automatic. Umiilaw. Auto-detect. So, ito pala. Pakita ko na rin. Ching! Ching! Ay, hindi. Kasi nasa loob na pala kami. Ayan lang guys. Thank you for watching.